From basher to supporter. Matapos sabihin noon na maangas si PNP Chief Nicolas Torre, pabor na ngayon si Senador Jinggoy Estrada sa mga inilatag ni
Senator Jinggoy Estrada kay PNP Chief Nicolas Torre. Hindi man agad na Torre, suportado na ngayon ng senador ang kanyang mga reporma. Raw kasi na may tiwala ang publiko sa mga pulis. Mas magiging bukas daw ang taong bayan na makipagtulungan sa PNP para labanan. Para kay Estrada, ang chairman ng Senate Committee on National Unification and Reconciliation, long overdue na ang mga aprobado niya ang 8-hour shift na pinatupad ni Torre mula 12-hour shift para anya makatulong sa work-life balance ng mga pulis nilang magampanan ang kanilang tungkulin. Pabor din ng senador sa 5-minute response na utos ni Torre at pagsibak sa mga hindi makakasunod dito. Na-appoint si Torre sa harap ng pinagtanggol ni PBBM ang pag-appoint kay Torre.
Crime rate is down, drug seizures are up. That's not enough. People should feel comfortable to walk in the night around their neighborhood, that they can send their child to the sari-sari store.
Ramdam daw ang agarang reforms sa pamumuno ni Torre.
Is effective at that. And so that's why we, in the end, we chose him for PNP chief. As a matter of fact, very soon after he assumed the position of chief PNP, we instigated already this new program of Cops on the Beat. And nararamdaman
Kung reward ba ito sa naging papel ni Torre sa pag-aresto kay FPRRD at pag-turnover sa kanya sa ICC, una na itong tinanggi ng Malacanang. Discretion daw ng Pangulo ang pagpili sa kanya at walang dapat ikabahala ang iba pang Pero may bagong kontrobersya. Matapos mag-leave of absence si Davao City Police Chief Colonel Hansel Marantan dahil umano sa kanyang kalusugan. Kilalang malapit si Marantan, sabi ni outgoing Davao City Mayor at Vice Mayor-elect Baste, malabong bigyan siya ng free hand sa pagpili ng papalit kay Marantan dahil daw sa politika.